Brawl, montage of Superman logo, fan art, iconic na Superman movie clip, voice-over. Ang paghakbang sa kapa ng pinaka-iconic na superhero sa mundo ay hindi maliit na gawain. Para sa aktor na si David Corenswet, ito ay walang kulang sa surreal, tulad ng sinabihan kang pupunta ka sa buwan, sabi niya. Ngayon, sumisid kami ng malalim sa paglalakbay ni Corenswet mula sa indie darling hanggang sa bagong Man of Steel ng Hollywood. I cut sa intro animation na may dramatikong Superman style na musika at logo ng iyong channel, title card, David Corenswet, From Actor to Superman, Bahagi isa, Yanvi Pahayag, zero oras dalawampu't isa minuto, isa oras tatlumpu minuto, footage ni James Gunn, Superman logo, Variety headline, reaksyon ng fan, voice over, nang opisyal na inanunsyo ng direktor na si James Gunn ang pagtatanghal kay David Corenswet bilang susunod na Superman para sa paparating na pelikulang Superman Legacy, sumabog ang internet. Kilala sa kanyang mga tungkulin sa Netflix The Politician and Hollywood, matagal nang paborito ng tagahanga si Corenswet. Sa kanyang mga klasikong Superman na tampok at isang grounded na estilo ng pag-arte na nadama ng marami na umalingawngaw sa yumaong si Christopher Reeve, voice-over, malambot na emosyonal na tono, ngunit walang mas natulala kaysa sa aktor mismo. Sa isang kamakailang panayam, inilarawan ni Corenswet ang sandaling natanggap niya ang tawag bilang isang bagay na naramdaman hindi sa mundo. "Parang sinabihan ka na pupunta ka sa buwan," sabi niya. "Alam mo na posible, ngunit hindi mo talaga inaasahan na mangyayari ito sa'yo." Bahagi dalawa, Yanvi Paglalakbay, isa oras tatlumpu't isa minuto, tatlo oras dalawampu minuto, mga clip ng mga naunang tungkulin ni David, mga panayam sa red carpet, U L training montage mula sa kanyang E, voice-over. Hindi binigay kay David Corenswet ang kapa sa magdamag. Ipinanganak sa Philadelphia, nagsanay siya sa prestihiyosong Juilliard School at unti-unting nakagawa ng pangalan sa pamamagitan ng mga nuanced, thoughtful performances. Unang napansin ng mga tagahanga ang kanyang hindi maikakaila na karisma sa mga proyekto ni Ryan Murphy, ngunit walang nakakaalam kung hanggang saan siya pupunta. Voice-over, mula nang makuha ang papel na Superman, si Corenswet ay sumailalim sa matinding pisikal na pagsasanay upang isama ang Kryptonian na bayani. Siya ay nagpapalaki, nag-aayos ng kanyang pangangatawan, at nagsisikap na makuha ang panloob na bigat na dulot ng paglalaro ng beacon ng pag-asa para sa sangkatauhan. Voice-over, clip mula sa panayam o overlay ng quote sa screen. Sa sarili niyang mga salita, hindi lang ito tungkol sa pag-jack, tungkol ito sa pagiging isang taong naniniwalang maaari siyang magbigay ng inspirasyon sa isang planeta. Bahagi tatlo, Pagpupuno e Reboots, tatlo oras dalawampu't isa minuto, lima oras tatlumpu minuto, mga clip larawan ng nakaraang Superman, Christopher Reeve, Brandon Routh, Henry Cavill, voice-over. Ang pagkuha sa papel na Superman ay hindi lang isang career move, ito ay isang legacy.
Si David ay sumusunod sa mga yapak ng mga maalamat na aktor tulad nina George Reeves, Christopher Reeve, at pinakahuli, si Henry Cavill. Bawat isa ay nagdala ng kakaiba sa papel, init, lakas, trahedya, at pag-asa, voice-over, malumanay na music underscore, ngunit alam na alam ni David ang responsibilidad. Nagsalita siya tungkol sa paggalang sa legacy habang nagdadala ng bago at malalim na tao sa karakter. Gusto niyang ipakita ng Superman na ito ang mundong ginagalawan natin ngayon, isang hindi sigurado, nahahati, at nangangailangan ng mga bayaning namumuno ng may empatya, voice-over, madamdaming tono. Si Superman ay hindi sumuntok sa kanyang paraan sa bawat problema, sabi ni Corenswet. Minsan, ang kanyang pinakamalaking lakas ay ang pakikinig. Bahagi apat, Pangitain ng Direktor, lima oras tatlumpu't isa minuto, anim oras apatnapu't lima minuto, mga clip ni James Gunn sa set, logo ng E Studios, fan concept art, voice-over, si James Gunn, na namumuno ngayon sa bagong D C Universe, ay inilarawan ang Superman Legacy bilang isang kwento tungkol sa balanse sa pagitan ng Kryptonian heritage at mga halaga ng tao. Si Corenswet ay umaangkop sa pananaw na yon, isang tao na maaaring maghatid ng parehong alien power at human compassion, voice-over, inaasahan na i-reboot ng pelikula ang prangkisa na may higit na kwentong hinimok ng karakter. Tinutuklas ang pagkakakilanlan ni Superman hindi lamang bilang isang superhero, ngunit bilang isang taong sinusubukang hanapin ang kanyang lugar sa isang mundo na parehong nagmamahal at natatakot sa kanya. Bahagi lima, yan ni reaksyon ng fandom, anim oras apatnapu't anim minuto, pito oras apatnapu't lima minuto, mga reaksyon sa Twitter R A S, mga thumbnail sa YouTube, pag-edit ng tagahanga, voice-over. Nahati ang mga tagahanga ng kumpirmahin ang pag-alis ni Henry Cavill, ngunit dahan-dahang nanalo ng puso ang casting ni Corenswet. Ang online na fan art, mga pag-edit, at taos-pusong post ay bumaha sa web na nagpapahayag ng pag-asa, pananabik, at pag-usisa tungkol sa bagong direksyon na ito. Voice-over, masigasig na tono, marami ang pumuri sa kanyang hitsura, sa kanyang kalmadong kilos, at higit sa lahat, ang kanyang malalim na paggalang sa karakter. Hindi sinusubukan ni Corenswet na maging Superman ng nakaraan. Nandito siya para dalhin sa atin ang Superman ng hinaharap. Outro, pito oras apatnapu't anim minuto, walo oras tatlumpu minuto, slow zoom on David's official Superman reveal photo, hopeful music swelling, voice-over. Mula sa mga stage play sa Philly hanggang sa pandaigdigang spotlight ng D C Universe, ang paglalakbay ni David Corenswet ay nagpapatunay na ang mga pangarap, kahit na ang pakiramdam na kasing layo ng buwan, ay maaaring magkatotoo. Ang kailangan lang ay puso, kababaang loob, at kaunting determinasyong higit sa tao. Voice over, pagsasara ng linya, ano ang palagay mo tungkol kay David Corenswet bilang bagong Superman? Mabubuhay ba siya sa alamat?
Ihulog ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba, at huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang kampana.